Andito po kami ngayon sa M O D Carwash. Kung kayo po ay taga Cebu, madali lang po itong tultulon. Sa mga nagtatanong dyan, ito pala ay nahimutang sa Birama, Cebu City, o kaya i-google nyo na lang para di ako lalong mahirapan. At kita nyo ngayon na medyo marami-rami ang nagpahugas rito at ngayon dili na nako dugayon para dili magyaw-yaw ang akong basher nga hinawayon. Pero mas mabuti siguro na lagyan natin ng konting introduction. Ito pala ay isang Nissan Almera N seventeen engine manual transmission. Sabi ng may-ari nito ay gikulitog na pala ito ng ibang mekaniko at sa kasawiang palad di pa rin ito nagtagumpay, kaya naisip niyang ipakaykay og ipaukay sa inyong albularyo. Kaya ngayon gitulpok-tulpok ko ang aking x-ray machine. Alam naman natin ito talaga ang pinaka the best na gagawin para madaling makita ang mga panuhot og sakit nga gihambin. At nang naitingnan na natin, mayroong lima na problema na nakapuntarya sa throttle at pedal sensor.
So ayan po mga kalbularyo, sa nakikita natin dito ay mayroong P one one two two. So naka-indicate po dito ay E T C function circuit, E T C actuator. Ibig sabihin yan mga kalbularyo ay electronic throttle control actuator. At mayroon ding P zero two two three. Ayan, throttle positioning sensor. At syempre mayroong P zero one two three at throttle pedal position sensor. So ang gagawin po natin dito, tingnan lang muna natin at syempre gamitan na natin ang ating orasyon palumpayat. So andam na ka, Lebron James?
Andam na.
Andam na? Ikay orasyon, ikay orasyon.
Orasyon palumpayat di ka makurat.
Oh.
Tikungkong murikang ka.
Oh.
Ang tanang mga espiritu tikungkong tikangka.
Alright, so ayan po mga kalbularyo, titirahin na natin to, baka maunahan pa tayo ng iba. So sa ganitong problema mga kalbularyo, ang titingnan natin dito ay ang throttle body.
Wow.
So alam naman natin lahat na pag naka-ignition on po tayo ay gumagalaw yung choke plate na sa loob nito. So ngayon, baklasin po natin to at titingnan natin kung gumagalaw ba. Okay, ignition on. Off. Oh. On. Off. Ayan po mga kalbularyo, so confirm po ay okay ang ating uh, throttle body. So titingnan lang natin ba't nag-pop up yon sa ating x-ray machine kanina. Alright, babaklasin natin to. So yan po mga kalbularyo, ayan, nabaklas na po natin ang throttle body assembly at ang pedal assembly. So ngayon po, unahin natin dito ay baklasin po natin to. Alam naman natin lahat na ang nasa loob nito ay ito po ang tinatawag nating uh, throttle positioning sensor. So titingnan natin dito. At kanina kita naman natin na gumagalaw ang choke plate, so wala na tayong duda dito. So linis-linis lang muna ang gagawin natin. Pagkatapos natin linisan, isalpak natin doon at makikita natin kung may improvement ba. Alright.
So ngayon binuksan ko na ang alkansiya rito. Titingnan natin kung anong dahilan ba't nagpabadlong maning kanahan.
Dating gawi, pinasirit-siritan ko ang nasa loob nito. Ito po ay isa sa mga proseso na medyo malaki-laki ang singil natin dito.
What?
Stop, look and listen mga kaalbularyo, and let's proceed to step two. And now as you can see, gitagsa-tagsa kog bukiki ang mga plastic gear nito. Medyo kinabahan ako ng konti pero naniwala pa rin ako sa kasabihan na swerte-swerte ra gyud ning tanan.
Oh no!
Sinali ko na rin ang pagpasirit ng accelerator pedal sensor para wala na akong duda kung di pa rin ito makuha sa aking patsamba.
Wow.
Ah, nalinisan na natin ang lahat ng spark plug at kinabit na din natin ang tatlong igniter coil. So baka nagtaka po kayo ba't hindi ko to binalik. So nang naitingnan namin dito mga kalbularyo ay mayroong crack dito. Palitan natin to ng bago. Ito na po ang ipagpalit natin. Brand new po ito. So in just second lang po mga kalbularyo.
Wow.
Parang gimagic lang. Ito po ang luma. At siyempre ito ang ating ipagpalit.
Bago po namin ikabit lahat, medyo may pagduda na gyud ko sa wiring ani, kaya naisip kong baklasin isa't isa at yan, di talaga ako nagkamali, mayroong putol na wires dito dahil sa kinilkig na palagi kong dinadala, medyo naibanan gyud akong kabalaka. Mukhang excited na ang dalawa kong kasama sa resulta, kaya kinabit nila agad. Tingnan na lang natin kung umubra ba ang aking patsamba. Okay, engine start, engine start. Pakinggan niyo ang andar ng makina, parang gitugnaw, gihilantan o gitakigan.
So kanina po mga kalbularyo ay nakita naman natin na medyo kurog-kurog ang labas ng andar ng makina. So ang gagawin natin dito, next step tayo. Tatanggalin po natin ang fuel pump assembly. Titingnan na lang natin kung makukuha ba sa ating hula-hula dito.
Kita na no?
Ito talaga ang gusto kong tirada pag may pisa na kailangan palitan, sa walay langan og duha-duha, salpaka na.
Parehas yan, parehas yan.
Parehas gid eh.
Sus.
Walang labis, walang kulang.
Walang labis, walang kulang. Payod pagkaparehas. So sige, salpak na to, salpak.
To tell you honestly mga kaalbularyo, pag di pa rin ito tatama ang hula-hula ko, wala na akong ibang choice nito, magpabili na talaga ako sa may-ari ng baboy para iharang ko dito. Alam nyo naman, pag mahirapan ako sa tumang kalisod, ginamit ko ngayon aking orasyong Latin, tingnan na lang natin kung hindi ba maglumbaan ay panagan ning mga kanahan.
Orasyon palumpayat di ka makurat, burikingking, burikongkong, burikangkang, halahayang, tikongkong, tikangkang, kahiluton ko na imong piyang. Okay, engine start, engine start. Yun. So ayan po mga kalbularyo, kita nyo na umandar ng makina natin ngayon. At observe po kayo kung ano ang kaibahan ng andar ng makina dati at ngayon. So iparinig mo sa kanila, Ribbon James.
Okay, isuway rev, isuway rev. Isuway rev. Oh. Okay, rev, rev. Oh. Ayan. So, yung sobrang ingay mga kalbularyo ay sira ang water pump. So, kailangan nating palitan ang water pump. So, ang ginagawa lang natin ngayon ay mapatino natin ang andar ng makina. Ayan oh. Sobrang smooth na ang andar ng makina ngayon. So, try natin i-road test.
At ngayon, narinig nyo naman na sobrang malakas na ang hatak ng makina. Kaso hindi po tayo makatakbo ng too fast too furious dito kasi sobrang crowded ng daan at may stoplight pa sa unahan. Sabi ng kasama ko, problem solved na naman tayo dito, kaya sinabihan ko na lang ang may-ari na siya na lang ang mag-obserbar at syempre meron naman tayong warranty na isang buwan.
Wow.
Once again, now I declared, problem solved na naman po tayo dito mga kaalbularyo. As always, to God be all the highest glory. Thank you so much for watching and to your full support. Dalaygon ang Diyos.
Lord, I come to you. Let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found in you.